Ang tila malayang pagtalakay at pagbahagi ng mga karanasan sa sex sa radyo.
Ay, my God! Dinala ka sa madilim! Para yaka, baka feeling mo lang yakapin niya, ayaw lang niya makita yung mukha mo, sira.
Pare, laspag na, laspag na ako eh.
Pare, hindi na, na
Huwag tayong papayag na bibigyan tayo ng basura. Kasi tayo ay nakikinig upang magkaroon ng um, karunungan.
I guess it's your discretion kung makikinig ka o hindi.
Ang hinaing ng mga differently-abled athletes.
Alam mo, kung makikita nyo lang kung papaano naghihirap yung mga atletang may kapansanan para makuha nila ang bawat medalya para sa Pilipinas.
Liksi, lakas, at determinasyon. Ito ang kanilang puhunan. Sa kabila ng hamon sa kanilang pisikal na anyo, naghahatid ng karangalan at nagsisilbing inspirasyon. Ang dalawampu't tatlong taong gulang na si Ann, bagamat bulag, tatlong medalya na ang napanalunan niya sa larangan ng track and field. Pero maaaring higit pa raw sana sa medalyang silver at bronze ang kanyang naiuwi kung nabigyan lamang sila ng mas mahabang panahon para makapagsanay.
Yung ibang atleta na sa pagkakaalam namin, whole year round training sila. Samantala sa amin, three months, two months, ganon. Kaya makakapasok nga kami sa third, ah, sa bronze, silver, gold, yung ganon. How much more kung pantay yung training na namin sa kanila, mas siguro, mas masasabi na pwedeng mag number one yung Pilipinas.
Sa two thousand five ASEAN Para Games na ginawa dito sa Pilipinas, pumang-anim ang Pilipinas sa overall ranking kung saan labing isang bansa ang nakilahok sa kompetisyon. Nakamit ng ating koponan ang dalawampu't dalawang gold, apatnapu't isang silver at tatlumpu't pitong bronze medals. Tulad ni Ann, ilang beses na rin naghatid ng karangalan ang tatlumpu't limang taong gulang na si Adeline. Sa tagal niya sa koponan, batid niya mga kakulangan sa mga pangangailangan nilang mga atleta.
Hindi ka papasok sa sports na ang isipin mo pera. Pero dahil nga sa magte-training ka, kung ako halimbawa, pupunta ako sa gym, mamamasahe ako eh. Eh, hindi naman kami pwedeng mag-jeep. Hindi kami pwedeng mag-bus. Hindi ko rin man kaya mag-wheelchair mula dito hanggang Cubao. Eh di syempre, ano ba ang pinaka-means of transportation? Taxi. Magkano ba taxi ngayon? one hundred twenty balikan. Pag umuulan, magdadagdag ka pa kasi bubuhatin yung wheelchair.
Limang libo lamang daw kasi ang kanilang allowance kada buwan. Wala ring transportation at food allowance. Nakatatanggap lamang daw sila ng allowance habang nagsasanay tatlong buwan bago ang paligsahan. Bukod dito, naantala rin daw ito.
Pag nandun na sa competition, hindi na pinag-uusapan ang walang training, walang uniform, walang, walang suporta. Pinag-uusapan na din yun yung dignity ng atleta bilang Pilipino. At yun ang binibigay ng mga atletang Pilipino pag nasa competition na sila. Alam mo, kung makikita nyo lang kung papaano naghihirap yung mga atletang may kapansanan para makuha nila ang bawat medalya para sa Pilipinas.
Ngayong Agosto, muling lalahok ang ilan sa kanila sa kompetisyon para sa fifth ASEAN Para Games sa Malaysia. Ilang araw bago lumipad ang contingent ng Pilipinas, puspusan ang kanilang training. Pero ang ibang atleta bago mag-ensayo, pagkukumpuni ng mga gagamiting equipment sa training ang inatupag.
Sobrang luma na rin. Bumibigay na talaga, talaga yung ano. Kaya, eto na, pinagtsatsaga na lang namin yung ano, mga repair-repair na lang.
Bukod sa niremedyohan na lang, tatlong piraso rin lang daw ito. Ang isa rito, donasyon pa raw ng isang dayuhan. Ang espesyal na wheelchair na itong ginagamit nila sa pag-iensayo, pero ito rin daw ang gagamitin nila sa aktwal na kompetisyon.
Kasi kahit na magaling na magaling ka, biro mo sa'yo eh, version ng two thousand two yung wheelchair mo. Ngayon, yung mga kalaban natin, ang kanila eh, ano ba, yung pinaka-latest, pinaka, yung pinakabagong modelo na magaan, carbon fiber na. Eh ano tayo, ano pang lang ginagamit natin ngayon? Alloy. Eh meron na ngayon, may titanium na, may ganun na.
Habang nag-iensayo, halatang hirap ang atletang si Daisy. Bukod kasi sa may kalumaan na, ay sira rin ang gloves na kanyang gamit.
Wala, sira na po. Tanggal na yung dikit. Kami-kami lang kasi yung gumagawa niyan. Rugby lang yan eh. Saka? Euler tape.
Kwento niya, nung nagdaang kompetisyon niya sa ASEAN Para Games sa Thailand, wala raw siyang suot na gloves di tulad ng ibang kalahok, kaya malaking epekto raw ito sa kanyang naging performance.
Of course, yung moral nila talaga, ano, siyempre, mababa. In fact, paalis na kami sa isang araw, yung training equipments wala pa. Hindi pa namin. So, ang ginamit namin lahat, kung nakikita niyo yung mga implements namin kanina, mga discus namin, shot put, lahat yun, mga luma, mga talagang yung iba, dilapidated, dilapidated na, yung mga, so malaking factor din yun sa practice na sa training.
Training allowance, wala po kami natatanggap. Ang natatandaan ko pa nga ho noon eh, nagpa-practice kami, ang minimerenda lang po namin, pandesal lang po.